Bismillah walhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang pag-aaral sa mga batas sa Islam. Nararapat sa isang Muslim na aralin niya o maging masigasig siya sa pag-aaral sa mga batas sa Islam upang ito'y kanyang maipatupad bilang ibada para sa lahat ng aspeto ng kanyang pamumuhay, sa kanyang pagsamba, sa kanyang transaksyong pangkalakalan, at pakikipag-ugnayan sa ibang tao ayon sa wastong karunungan at kaalaman. Sabi nga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Ang sino man ang gustuhin ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kabutihan sa kanya, ay madalian niyang maiintindihan ang kanyang relihiyon. Kaya tandaan natin, angat ang may alam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.